Fresh from the farm. Saluyot ang tataba. Saluyot. Okay. Diba? Yes. May pang-ulam na tayo. Kuha tayo ng saloyot. Naugutan na pala yung saloyot. Oi, oh. May sitaw dyan, hindi pa namunga. Ang palaya. Ang palaya. Saloyot. Fresh from the farm. Hmm. Saloyot. daming butas pero yung dulo wala naman saluyot Ayan, saluyot sarap ng golay saluyot yan sya kayong ano, pritong bangus na una lang Then, Talong, I am fresh from the farm. thank you